Yes, bayan, papuri pagpugay sa lahat nating mga viewers sa San Sinukob. Tayo po ay may sinadya magang-maga dito sa ating kaibigang kapitan, si Kapitan Eladio Salvador ng Barangay Calyos, Peñaranda, Nueva Ecija. At uh, marami kaming napag-usapan. Ano po, at talaga naman na, na kasiya-siya yung aming naging ugnayan. Ano po. At kaugnay po nito, mamaya pong, ano, mamaya pong alas diyes hanggang alas onse ng umaga, ngayong araw po ng linggo, yung ating pong uh, inaantabayanan sa lahat ng Novo Ecijanos na programa na ating pinagpipitagan ng Congressman G P Padiernos. Kasama po niya dyan si uh, Madam Elaine Apit alias Sister L. <laughs> Sa programa sa radyo, ngayon T V na, naka-live stream pa ang, uh, ang usapang galing sa puso. Ano po na programa nating Congressman dyan po sa D Z R H. Inulit po natin, ten to eleven, mamaya na po yan, araw po ngayon ng linggo, eh, yung pong programa na usapang galing sa puso ni Congressman G P Padiernos. At nakakasama rin po niya riyan yung kanyang panganay na anak, si Sir Adrian Jano Padiernos. Ano po? At siyempre, ang ating uh, Secretary General, ang uh, abogado ng unang distrito ng lalawigan, si Attorney John J P Padiernos, nakakasama rin po sa programa iyan. So, ibig po sabihin, bakit ko po ipinag-aanyaya na panoorin sa ilang pong uh, mga programs na po nila, ay napakarami pong natututunan, napakarami pong uh, nalalamang bagay ating makalalawigan at pangbuong mundo. Ano po yung saklaw at naabot ng kanilang programa sapagkat uh, nangungunang himpilan ng radyo sa ating bansa ang D Z R H. Uh, dati radyo lang, ngayon T V na, naka-live stream pa. Ano po ba yan? <laughs> At uh, siyempre, tayo po ang benepisyaryo ng magagandang balita updates hinggil nga po sa programa. Bunsod nga po nitong uh, uh, ang nagiging mga panauhin eh, mula sa iba't ibang sangay nating pamahalaan na malaking bagay at malaking impormasyon ang napagkakaloob po sa atin, di po ba? Kaya't mamaya po yan, mamaya po, eh, bakbakan na! <laughs> Diyan sa D Z R H T V. At uh, siyempre, Congressman G P Padiernos uh, at yung kanyang dalawang uh, unique iho. Ano po, good morning na rin kay Attorney Gia Padiernos at sa may bahay nating Congressman.
At sa lahat ng mga ka-G P, ano po, ay good morning. Sa ating mga ka-reels, good morning din. <laughs> At uh, nais ko lang pong isalaysay, ibida sa inyo ng bahagya. Ito pong naging activity po namin kahapon. Ano po, yung pagka-file ng C O C, Certificate of Candidacy, ng ating pang-apat, uh, <laughs> uh, pang-apat na distrito na ating lalawigan, ang tinaguriang bukal na maglilingkod. Ano po, si Kapitan John John Padiernos, uh, naging uh, formal na po yung paghahain niya ng kanyang C O C. Para bakit? Aba, di siyempre, para po maging formal din yung kanyang napipintong pagluklok. <laughs> Sabi ng ating kaibigan Kapitan dito, abay, sure win daw, na totoo naman. <laughs> Sapagkat naikot namin lahat ng bayan at barangay ng fourth District, isa nga po nagtutugma yung aming pananaw ni Kapitan na si Kap John John, eh talagang swak sa banga. <laughs> Eh, mahirap kasing ano eh, ipagkaila yung katotohanan, yung nasa isipan, nasa puso ng isang mamamayan, uh, ordinaryong mamamala, mamamayan, makakapamo ang kanyang pagnanais na maglingkod sa fourth District. Ito nga si Kapitan John John. Ano magagawa natin dyan? Di po ba? <laughs> At siyempre, <clears throat> siyempre po, uh, ang nakasama po, nakasama po ni uh, Kap John John kahapon na nag-file para sa mga board members uh, ng fourth District, yung incumbent po natin si uh, B M Tess Patiag at saka si B M Sweet uh, Cruz. Uh, ito pa lang si Bukal, uh, Bukal uh, Sweet, uh, Sweet uh, Cruz, anak pala ng aking kabro, yung ating bagaman din nakagraduate sa Advanced R O T C, dyan po sa dating C L P C, eh matagumpay na pala iring ating uh, kadete nung araw. Ah? Si Engineer, District Engineer uh, Giting Cruz, uh, si Magiting. Ah? <laughs> Nag-meet po kami kahapon dyan sa Provincial Comelec, Cabanatuan City, at nung ko lang po nalaman, nanak pala niya, ering si Sweet. Ah? <laughs> And yet, uh, congratulations sa iyo, ah, uh, Engineer uh, Giting Cruz, sapagkat isa ka ng matagumpay at siya po yung District Engineer ng uh, sa South Bohol po yata yan eh. Ano po? At yan na po ating update hinggil nga po rito sa ating activity kahapon. At uh, siyempre pa rin, uh, ito ay pagpapaabot sa inyo na mamaya manood, makinig alas diyes hanggang alas onse ng umaga sa programang Usapang Galing sa Puso ni Congressman G P Padiernos, Murphy Santos, Radar ng Bayan, ang inyong vlogger, Josh Mabalos. Good morning!